Hello po. Pakita ko sa inyo ang ganda ng paligid ng aming labas ng bahay. Kita nyo, di ba? Makita nyo rin ang kalawakan. Ang ganda tingnan ng view. Ayan, kumikinang yung mga ilaw sa paligid. Hindi ka mabobored. Ayun oh, ang daanan papasok dito sa aming bahay. Kita mo yung sasakyan. Ayan, paikot. Lumiliwanag ang mga paligid sa mga ilaw. Makikita mo yung ganda kasi kumikinang ang mga ano ilaw sa paligid. Kumikot-kitap yung mga ilaw. Tingnan nyo oh. Nakakawalang ano, 'di ba? Nawawala yung pagod, stress. Nakakalanghap ng ano, magandang simoy ng hangin sa labas. Tapos makikita nyo yung kalawakan. Feel na feel mo talaga ang ganda ng paligid. Ayun na, makikita mo yung mga sasakyan na dumadaan sa kalsada. Kaya kahit paano, hindi, hindi nakakabored kasi nga marami kang makikita.